Yun, what's up mga Kuragon? Ayan. Isang magandang hapon po. Hindi mo pong maganda dahil masama ang pakiramdam natin mga Kuragon. Bali nasa trabaho po tayo at nagpaalam tayong umuwi na ngayon dahil masakit po yung ulo natin dahil sa sipon. Sobrang sakit po talaga pati yung mga katawan natin. Yan, siya yung narinig po nyo ako. Yan, bali pa-out na tayo mga Kuragon. Yan po, tara. Ayan po mga Kuragon, bali pa-out na po tayo. Under time tayo sa ngayon. Yan, oras po ngayon ay ayan o, pakita ko lang po sa inyo. Ayan po, ay, ang galaw. 1:50 yung oras po ngayon. Tapos yung petsa. Yan, nagpinapirmahan tayo sa supervisor na mag-undertime tayo. Dahil masakit po talaga yung ulo natin at mga katawan. Yan, pa-out na po tayo dito. Magsuswipe lang tayo ng ID. <clears throat> Yan, out na po tayo mga Kuragon. Yung oras ngayon ha. Yan, 1:51. Bali nagbigay pa tayo ng yung pinapirma natin sa sekretary namin po. Ayan, out na po tayo. Undertime tayo mga Kuragon. Magpapacheck up po tayo. Siapa na? Yung kamawa. Ay. <laughs> Bye bye. <laughs> Yeah. Out na tayo mga Kuragon. Papacheck up po tayo. Ayun pala yung baon natin to. Tapos tubig oh. Lagi tayong may tubig sa sipon. Yan. Out na tayo mga Kuragon. Dala-dala natin, no? Yung baon natin, tapos yung tubig. Lagi tayong may tubig naman eh. Siguro kasi kahapon na nabilad tayo, nagtrabaho kami sa labas. Dahil walang gawa kami dito sa loob. Naggawa kami.
Yan, out na tayo mga kuragon. Dito na tayo sa service natin. Yan, let's G. Yan po mga kuragon, naka-ano na tayo, di na tayo nagbihis. Bali si Mrs. ay sasama daw po. Dahil nandito siya sa dorm natin, walang pasok. Yan, samahan niyo po kami, magpapacheck up pa tayo. Let's G, doon na lang. Let's G, doon na lang po. <laughs> Pangit ng boses talaga. Yan na po mga kuragon, bali nandito na po tayo. Ayan po yung papacheck up natin.
Yan.
Wala nga yung pila. Bilisan lang po. Yan, tara po, samahan niyo kami. Pag nagpa-check up po kayo dito, yung bali yung lagnat nyo, wala nang isang araw, tanggal na agad. Pag ini-inject lang po dito. Check up.
Ah, lalaki ngayon yung doktor.
Po mga kuragon, bali, nag-register muna tayo dito.
Register.
Nagbayad tayo. Si kay Mrs. walang pera.
Ang dami niya ng utang sa akin.
Tapos antay lang po tayo dito. Mamaya tatawagin tayo ng doktor. Yan na po mga kuragon, yan. Saglitan lang po, eh. Ilang minutes lang siguro. Wala pang 10 minutes, no? 5 minutes. Ito po yung gamot natin, no? Na-translate din ay ano, amoxicillin. Yan, tatlong gamot ang ano natin. Kada pagkatapos kumain, 3 times a day pala. Tapos kumuha din tayo ng medical certificate para sa trabaho natin. Di tayo makakapasok. Yan, bali 50 lang po ang bayad nito sa entry.
Medical certificate.
Yan, pauwi na po kami mga kuragon. Update lang po kami. Yan, yan, maraming salamat po. Hanggang dito lang po ang aming video. Baka hindi tayo mga pangisda. Bukas titingnan po natin. Or baka bukas naman ay okay na. Mga hindi tayo mamingwit. Mag-relax, relax po ba? Kung okay na din ang pakiramdam natin. Yan, update lang po. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Yan, God bless po sa lahat.